Sa ginawang to ni Shin upang maiseparate ang assassin na to ay talaga namang isa ito sa mga eksenang aagawin ng clairvoyant upang mai-showcase ang kakayanan niya bilang dating hitman. At ano din naman kaya ang gagawin ng ating bida upang matulungan si Shin? Yo, what's up, this is Kuya Jepoy ang maghahatid sa inyo ng isa na namang nakaka-excite na chapter sa manga ng Sakamoto Days. Kaya naman hindi na natin patatagalin pa. Let's go! Sa paghaharap nitong sina Shin Asakura at Tatsu ay nagkaroon muna ng konting angasan. Nasabi nga rin ni Shin sa sarili na para bang hindi niya mabasa yung nasa isip ng lalaking kaharap niya ngayon. At habang patuloy na kinakapa ni Shin ang kung anumang iniisip ng kalaban, ay may kakaiba siyang naramdaman. Biglang napatalon si Shin at etong si Tatsu dahil nga dito sa pagdaan ng roller coaster mula sa kinatatayuan nilang dalawa. At nung nasa ere ng mga ito ay makikita ang pagbato nitong si Tatsu ng dalawang kutsilyo direkta mismo kay Shin. Na-recognize naman ni Shin ang pag-atake na to at kinumpirma niya nga din na hindi niya nga daw magagawang ilagan ang paparating ng mga kutsilyo. Makikita ditong bahagyang naiwasan ni Shin ang isa sa mga ito na siyang dumaan lang sa mukha niya. Subalit hindi niya naman nagawang maiwasan yung isa na siyang dumaplis sa paa niya. Dahil dito ay nawala ng balanse si Shin at kasabay nito ay nakaramdam din siya ng pagkahilo. Agad namang nakumpirma ng clairvoyant na paniguradong may lason nga daw yung kutsilyong tumama sa kanya. At kasabay din nito ang panlalabo ng paningin niya. Sinabi naman dito netong si Tatsu na may pagkamatibay nga daw etong si Shin. Subalit dahil dito sa sitwasyon niya ngayon ay paniguradong eto na nga din daw yung katapusan niya. Kinuha naman dito ni Shin ang pagkakataon na ayusin ang sarili. At sinabi niyang manahimik nga daw etong si Tatsu dahil hindi niya nga daw alam kung ano nga daw ang mga susunod na mangyayari. Nagpatuloy naman sa pagyayabang etong kalaban at sinabi niya na katulad nga daw ng nakita niya kanina lang sa mga mata ni Sakamoto ay isa nga daw itong talunan at alam niyang takot nga daw mamatay yung tabachoy na yon. Bagamat nalalabo ang paningin nitong si Shin ay halata sa reaksyon niya na hindi niya nagustuhan ang mga narinig na pangungutya sa iniidolo niyang si Sakamoto. Nagpatuloy naman sa pagsasalita etong si Tatsu. Sinabi niya pa na halata nga daw sa mga mata ng tao kung hindi pa ito handa na harapin ang kamatayan. At habang ang isang tao ay nakafocus lang upang mabuhay, ay siya nga rin naman ang pagiging mahina ng mga ito. Dahil ang takot na nararamdaman para harapin ang kamatayan ay nakakapagpapurol nga daw ng abilidad upang makagawa ng agarang desisyon. Nahalata niya nga din daw ito maging kay Shin. At dahil nga daw sa naramdamang takot nito mula sa inihagis niyang mga kutsilyo, ay hinayaan nga daw ni Shin na tumama ang isa sa mga ito sa kanya. Napangisi nga dito si Shin at sinabi niyang nagkakamali nga daw etong si Tatsu. At pagkatapos ay naitanong pa nito na sa tingin nga ba daw talaga nito ay natatakot si Mister Sakamoto na mamatay? Mariin namang sagot ni Tatsu na oo at sigurado nga daw siya doon. Sinabi naman ni Shin na wala nga daw alam etong si Tatsu dahil sa mga oras na to ay itinataya nga daw ni Sakamoto ang buhay niya para protektahan ang pamilya niya na kahit nasa alanganin siyang sitwasyon. Agad namang pumorma etong si Shin at sabay na sinabing bukod pa nga daw dyan, eh mas desperadong lumaban ang mga taong merong pinaprotektahan.
Kampante namang sumagot ang kalaban at sinabi pa nitong nakakaawa nga daw ang pagkadesperado nitong si Shin. Dahil bukod sa itsura niya ngayon eh hindi nga rin daw ito makakita ng maayos. Sumagot naman si Shin at sinabi niya na wala nga daw siyang pakialam kung nakakakita siya o hindi. Dahil kahit ano nga daw ang gawin nila ay isa nga lang daw ang dapat na mangyari at ito nga ay walang iba kundi ang maglaban silang dalawa. Sa panel namang ito ay makikita sa likod ni Shin ang paparating na roller coaster at pagkatapos ay agad naman siyang tumalon para hindi masagasaan. Naghanda rin naman etong si Tatsu para maiwasan din ito. Pero hindi niya inaasahan yung ginawang to ng katunggali. Dahil nung makakalagpas na sana kay Shin yung roller coaster ay bigla nga itong kumapit sa pinakadulo na siya rin naging opportunity para sa clairvoyant na makalapit sa kalaban. Habang nasa ere pa nga etong si Tatsu ay mabilis namang papalapit sa kanya etong si Shin. At dito nga ay nagawang mahawakan ulit ni Shin ang kalaban. Makikita nga ditong nagpambuno ang dalawa at sa pagsuntok ni Shin ay nagawa itong salagin ni Tatsu kasabay ng pagsaksak din nito ng kutsilyo niya sa mismong braso ni Shin. Mabilis namang umepekto ang lason mula sa kutsilyo ng kalaban at bahagyang nagkaroon ng conflict sa utak at ability ni Shin, kung saan ay para bang nag-flood sa utak niya yung mga nasa isip ng lahat ng mga taong nasa paligid niya. Nakakita naman ng pagkakataon dito si Tatsu at nang sasaksakin niya na nga ulit etong si Shin ay bigla siya nitong yinakap at itinulak. Sa pangalawang pagkakataon ay nahulog na naman sila mula sa mataas na railroad track at makikitang papabagsak nga din ang dalawa sa isang malaking tent. Sa kabilang dako ay magsisimula na ang pagtatanghal sa stage na to at sakto nga din ang pagbagsak ng kung ano mula sa taas na siyang bumutas pa nga sa bubong ng tent. Gulat na gulat naman etong lalaking nakakostume na siya rin palang M C ng show. At nang makita etong si Tatsu ay naitanong nito kung ano nga ba daw ang ginagawa nito dito. Mula naman sa likod ay hinawi ng nakakostume ng bunny etong M C at sinabi nito na mas nakakakita na nga daw siya ng mas maayos sa suot niyang to. Dito nga ay bahagyang inangat ni Shin yung takip ng costume na suot niya at sinabi nito kay Tatsu na kung handa na ba daw ito para sa round two ng bakbakang nilang to. Sagot naman ng katunggali habang nakadila eh ano nga ba daw ang sinasabi nitong si Shin? Gusto ba daw nitong ipakita sa mga tao kung papaano magwawakas ang buhay niya? Dahil sa mga oras na to ay paniguradong hindi pa rin naman daw ito nakakakita at makakalaban ng maayos. Dito ay hindi na nga nag-aksaya ng oras si Shin at agad itong umatake ng isang napakasolid na suntok na tinawag niyang Sugar Rabbit Punch na siyang tumama sa mismong pisngi ng kalaban. Makikita nga ditong talsik yung laway na may kasama pang dugo mula sa bibig ni Tatsu. At talaga namang ang mga manonood ay nakasuporta kay Shin na nasa costume ngayon ni Sugar, na siya rin palang tinutukoy ni Hana na gusto niyang makita dito sa Sugar Park. Dito naman ay pinagsasaksak ng assassin na to si Shin pero maning-mani lang na naiiwasan ng clairvoyant ang ginagawang pag-atake ng kalaban. Pagkatapos sa hindi inaasahan ni Tatsu ang biglang paghawak ni Shin sa isang braso at isang napakatinding uppercut sa panga ang tumama sa kanya. Gulat na gulat nga din ito sa kung papaanong nakakakilo si Shin ng ganito, na para bang nakakakita ito ng malinaw, gayong alam niya namang palyado ang paningin nito sa mga oras na to. Manghang-mangha nga din ang mga manonood at maging etong si Aoi ay sobrang na-excite sa tindi ng laban at anya ay parang nga totohanan yung supposed to be na isang pagtatanghal lang.
Mapapansin naman dito na sobrang seryoso etong si Sakamoto habang nanonood. At nasabi nga ni Hana na sobrang tutok na tutok nga daw etong daddy niya na para bagang isang bata. Well, ang hindi nga alam ng lahat ay binibigyan dito ng instruction ni Sakamoto si Shin sa mga gagawin nito habang nakikipaglaban. Bali yung mga nasa utak ni Sakamoto ang siyang nagiging guide kung papaanong iiwasan at kung kailan naatake si Shin. Hindi naman makapaniwala etong si Tatsu sa kung ano ang mga nangyayari at naitanong pa nito na kung ganun lang ba daw kadaling nawala yung bisa ng lason. Maliban nga din daw dyan ay nababasa nga rin daw ni Shin yung bawat pagkilos niya at para nga rin daw itong ibang tao kung makipaglaban. Habang nag-aantay naman etong si Shin sa susunod na pag-atake ng kalaban, eh nasabi nga dito ni Tatsu na ano nga ba daw ang ginagawa ni Shin at bakit tila ba ito nakaabang sa pagsugod niya. Dito ay winasiwas ni Tatsu etong kutsilyo niya at makikita dito ang inabot yung costume ni Shin na siyang naging dahilan ng pagkakapunit at pagkaka-expose ng mukha niya. Nakita naman dito ni Tatsu ang nakapikit na mga mata ni Shin at pagkatapos ay dito na nga nasabi ni Sakamoto sa isip niya na tapusin na nga daw ni Shin yung laban. Makikita na talaga namang napakasolid ng pagkakatadyak ni Shin kay Tatsu na kung saan ay tinawag niya ngayong atake na to na Deadly Dynamite Rabbit Shock. Dahil sa sobrang tindi at lakas ng pagkakatadyak na yon ni Shin, ay makikita din nating tumilapon etong assassin na to at nawala ng malay. Tuwang-tuwa nga rin dito ang mga manonood dahil sa pagkakapanalo yun ng mascot na si Sugar sa katauhan ni Shin. Sumenyas naman dito si Sakamoto dahil sa husay na ginawa ni Shin na siya namang inaprobahan ni Shin yung papuring yun ng ating bida. At dito nga mga idol sa pinakahuling panel ay naiwan pala etong si Lu habang nakasakay sa roller coaster. At takot na takot nga ito at patuloy pa din itong sinasabi na kung nasaan na nga ba si Shin at dito nagtapos yung chapter na to. So kung nagustuhan niyo yung video na to mga idol, eh baka naman pwede makahingi ng like at pa-share na rin. Dahil malaking tulong po yan sa page na to upang magtuloy-tuloy lang ang mga paggawa natin ng review ng Sakamoto Days. Dahil as chapters goes on ay mas papalakas pa ang mga makakalaban ng ating bida. Bali dito ko na muna tatapusin yung video na to at magkita-kita ulit tayo sa susunod na chapter. Bye-bye!